Ang topic natin ngayon ay nirequest ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Gilo Remuteng at ang kanyang request ay tungkol sa bagong Air Surveillance System ng Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. At gaya sa request ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Gilo Remuteng tungkol sa bagong Air Surveillance Radar System, ang bagong radar system ay galing ito sa Japan at dumating ito nung mga nakaraang linggo at doon ito itatayo sa Wallace Air Station ng San Fernando City at doon din ginanap ang turnover and blessing ceremony. Ang A S R S o Air Surveillance Radar System Acquisition ay magpalakas ng Pilipinas sa kakayahan nito na mamonitor ang airspace and maritime activities ng region ayon sa Philippine Air Force. Ang Air Surveillance Radar System ay na-acquired ito ng Pilipinas mula sa Japan at ito ay may kakayahang mag-detect ng mga intrusion, illegal na pagpasok ng mga aircraft sa airspace ng Pilipinas at kaya niyang mag-detect kahit sa layong three hundred nautical miles.
Dagdag puwersa sa pagbabantay ng ating teritoryo ang bago at modernong radar system ng Philippine Air Force. Ipinwesto pa ito paharap mismo sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Castillo.
Matapos ang mahigit isang taong konstruksyon, nakatindig na ngayon ang bagong Air Surveillance Radar System ng Philippine Air Force sa Wallace Air Station sa San Fernando, La Union. Formal na yang na-turn over ngayong araw sa Air Force para sa layuning mapatibay ang depensa at ang pangkalahatang seguridad ng bansa.
With over seven thousand islands to guard, the P A F needs the radar system to keep watch of the entire archipelago. This radar will operate as part of our integrated air defense system and will enable us to detect potential threats from greater distances with increased precision, giving us quicker response times to intercept.
Una yan sa apat na units na binili ng Pilipinas mula sa Japan.
Napaka-importante ito na gamitin dahil kitang-kita mo at klarong-klaro na pumasok sa West Philippine Sea o sa Philippine Exclusive Economic Zone, sa dagat man o sa himpapawid, ang mga illegal intrusion, lalo na ang galing sa China. Ang gumawa nito ng mga bagong A S R S o Air Surveillance Radar System ay, ay ang Mitsubishi Electric Corporation. At dito natin makikita na ang Japan ay laging kapartner ng Pilipinas kung external security na ang pag-usapan.
Ang Pilipinas ay gumasto ng five point five billion piso para sa project na ito sa ilalim ng J two J or Government to Government Deal. Ito ay priority project na kaparte ng Horizon two sa The Revise of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program na napipirmahan ang kontrata nito noong August two thousand twenty. Isa rin ito sa malaking project ng Duterte Administration. At ang gagamit ng bagong mga A S R S o Air Surveillance Radar System ay ang Philippine Air Force five eightieth Wing Aircraft Control and Warning Wing na kung saan ang mga personnel nito ay dumadaan na sa matinding training doon sa Japan. Ang bagong Air Surveillance Radar System ay kasama ang System and Radar Tower and Radome Command and Control Building, Communication Infrastructure, Electric Power, Generator Building, and housing para sa mobile radar at mga vehicles. Kaya malaking structure ang itatayo doon sa Wallace Air Station sa San Fernando. Ngayon na may bago ng A S R S o Air Surveillance Radar System ang Pilipinas, ay kitang-kita na ang mga eroplano, mga helicopters, mga drone ng China na pumapasok sa airspace ng Pilipinas o sa Philippine Exclusive Economic Zone. Hindi lang ito pang air surveillance, pati na barko ng China ay madidetect nito. Ngayon, ano namang hakbang na gagawin ng Pilipinas na gayong ang dami na ng mga Chinese Coast Guard at mga Chinese Maritime Militia na pumapasok sa Philippine Exclusive Economic Zone, lalo na sa Ayungin Shoal, at kanilang binubomba ng water cannon ng mga supply boat at mga barko ng Philippine Coast Guard na maghahatid sana ng mga supply doon sa nakastasyon na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kahit walang bagong radar, kitang-kita ito sa mga mata ng Philippine Coast Guard. At kahit kitang-kita ito at kitang-kita sa bagong A S R S or Air Surveillance Radar System ng Pilipinas na may mga fighter jet ng China na illegal na pumasok sa airspace ng Pilipinas, ano naman ang response o gagawin ng Pilipinas? Baka hanggang tingin lang tayo at sasabihin natin, ayun na oh, pumasok na, kitang-kita namin na pumasok ang mga eroplano sa China. At ayos, kitang-kita na namin sa radar. Ang linaw pa nga eh. Pero ano naman ang hakbang na gagawin ng Pilipinas? Ang gagawin ng Pilipinas o response ng Pilipinas pag may mga intrusion o may mga makikita sa radar ng mga Chinese fighter na pumapasok sa Philippine Exclusive Zone, ang Philippine Air Force ay gagamit kaagad ng mga matutulin ng mga multi-role fighter para ma-intercept ang mga pumapasok ng mga Chinese fighter jet. Alam nyo, di kaya ng kasalukuyang F A fifty ng Philippine Air Force, ito ay mga light combat aircraft na mag-intercept ng mga matutulin na fighter jet ng China.
At nangyari na yan nung mga nakaraang taon na may aircraft na pumapasok sa airspace ng Pilipinas at sinubukan itong intercept ng Philippine Air Force gamit ang F A fifty. Pero ang resulta ay hindi ito naabutan ng F A fifty ng Philippine Air Force kasi ang speed ng F A fifty ay nasa Mach one lang mahigit, Mach, Mach one point five lang yata. Habang ang speed naman ng mga eroplano ng China na kanilang gustong i-intercept ay nasa Mach two, lalo na ang Chengdu J twenty. At ang dami pa ng mga M R F ng China, kahit ang iba nito ay gawa ng Ruse, pero matutulin pa rin. At kung sabay-sabay itong pumasok sa airspace ng Pilipinas, nako, paano ito ma-intercept? Wala pang binili ang Pilipinas ng mga multi-role fighter. Hanggang ngayon ay nag-isip pa ang Bongbong Marcos administration kung saan kukuha ng pundo pambili ng mga multi-role fighter. At hanggang ngayon ay nag-isip pa kung anong uri ng mga multi-role fighter ang kukunin, yung mga multi-role fighter na mas makamura ang Pilipinas. Kaya hanggang ngayon ay wala pang pinipirmahan na kontrata. Hanggang ngayon ay nag-isip pa ang pamahalaan ng Pilipinas kung ilan ba na Just Gripen ang kukunin o F sixteen ba ang kukunin na napakamahal. Siguro tatlong piraso lang ang kayang mabili ng Pilipinas dahil mahal ito. Aywan ko lang, baka matapos na ang termino ni President Bongbong Marcos ay wala pang mabibili ng mga multi-role fighter. At ang tagal na ito, ang M R F or Multi-Role Fighter Acquisition Project ay nagumpisa pa noong Horizon two nung panahon ni President Duterte, tapos napasa kay President Bongbong Marcos. Ang mga light combat aircraft ng Philippine Air Force gaya ng F A fifty na galing sa South Korea ay gawa ito ng Korean Aerospace Industry ng South Korea na kung saan mayroong twelve units ang Philippine Air Force. Binili ito sa panahon ni President Noynoy Aquino na napirmahan ang kontrata nito noong March eighteen, two thousand fourteen at ang twelve na units na F A fifty ay na-deliver noong May twenty-one, two thousand seventeen. Mahalaga na mayroon ang Pilipinas ng mga bagong Air Surveillance Radar System, pero mahalaga rin na mayroong multi-role fighter ang Pilipinas kasi aanhin mo naman ang mga bagong radar surveillance system kung wala kang M R F na siyang gagamitin para mag-intercept sa mga pumapasok na mga eroplano na galing sa China. Hindi naman pwedeng Super Tucano o Mang Kanor at O B ten Bronco Cites ang gagamitin para mag-intercept. Hanggang sa susunod, maraming salamat.